Hi there. So, ah, nandito tayo ngayon sa loob ng S M City Fairview. Ah, kaka-out ko lang. So, it's nine fifty A M sa ngayon. And, ah, actually nag-out ako ng nine thirty. Tapos, ah, konting, ah, ah, chika sa aking kon-, konti lang sa paalam na lang sa mga kasama sa trabaho. Mga five, ah, mga three, three to five minutes lang yata yun. Tapos saka yun, ah, C R lang, tapos ngayon, nandito na ako sa S M City Fairview. And, ah, wala lang, ah, just to share lang, eh, ah, tawag dito, lagi naman ako dumadaan dito sa S M City Fairview, ah, kahit na sarado pa nga, ten o'clock pa supposedly open ito. Pero meron akong dinadaanan na yung nakakapasok agad. May mga tao naman nakakapasok na, ah, pinapaano. Pero sa main door, ah, main, tama, main door, hindi nagpapapasok doon. So, wala lang. Kung mapapansin nyo, madilim pa sa ibang parte, oh. Kasi nga, hindi pa open doon sa ibang side. Then, naka, ah, ano bang gusto ko i-share? Ah, pero mamaya ko po ito ipopost. Medyo malilate siguro, mga two hours. Ah, tapos ito mga, mga hagip ng aking camera, si, ah, Ricky Reyes. Tama, Ricky Reyes, gandang Ricky Reyes. Ah, baka naman kung merong ano. Tapos ito pa, ah, babasahin ko lang, Bare Naked, ah, Body Sugaring Salon. Ah, ano pa ba mga ano, dinadaanan ko? Yun, sisimula na magbuka, magliwanag. So, ibig sabihin, ah, ano na, ah, tapos it, ah, mag, ah, totally mag-open na. So, may Vans dito. So, clothing line to eh, alam ko, tsaka, ah, sapatos. Yun. Ito, sarado pa yung K-Swiss. Then, ito, Palladium. Palladium. Palladium o Palladium? Ah, mga sapatos naman. Ah, sarado pa. So, Bionic. Bionic. Ayan, yun. Sa kabila, ano yan? All About You. Dry Spa. Oh, ganda ng pangalan ah. <laughs> Tapos S M Store. Siyempre, ito yung pinaka ano ng ano. So, All For You. Kainan naman siya. Ah, oh, may narinig ako sound. Sana hindi tayo ma-copyright dito. Ah, then, ano to? Brewing Point.
So, sa mga binabasa ko, eh, hoping so kapag narinig nyo, eh, mabigyan naman tayo ng paunting ambon na advertisement na plugging. So, cup rice. So, lahat ito makikita dito sa S M City Fairview. Ah, dito sa may banda extension side ng ano, yung kumbaga yung parang ano, ah, hindi naman annex, pero para sa extension, yung may building sa ibabaw. Yon. Ah, Fiesta Alamexo. Alamexo. So, tama. So, madilim-madilim pa rin. Ah, kasi wala pa naman ten o'clock talaga. So, kanina sinabi ko nine fifty, eh, nasa three minutes and forty-five seconds pa lang tayo nag, ah, bibidyo. Yun, nagbukas na mga ilaw. So, nandito Jayco, eh, Donuts. And, ano yun? Lasa Filipino Barbecue and Roast. Tapos Blake's. Sus, meron tayong music. Na, ano, ah, ito yung pen shop. So, Giordano. So, um, kayo, kayo nang bahala mag-search kung ano yung mga tungkol sa kanila. Pero pina-plug ko lang Giordano, then pen shop. Tapos, ayun, sarad, uh, Levi's. Ah, then National Bookstore, sarado ba? Ah, eksakto ten o'clock ito, alam ko magbubukas. And, yan, S M Store ulit. So, yung nakita natin kanina S M Store. Ah, dito yung isang exit niya. Hmm, ito. H and M. So, mga clothing line din to. Okay. So, meron tayo ayun, B D O, mga A T M machines. Actually, syempre nagkalat yan dito sa S M kasi nga, sino ba ang may-ari ng, ah, B D O rin? So, under ito ng Sy Siblings. So, mga magkakapatid na Sy. So, ang kanilang yumaong ama na si Henry Sy ang dating nagmamayari nito. Tapos ngayon, siyempre pinasa sa mga anak. So, although sa isa sa mga magkakapatid ang nagmamanage nito, I don't know, eh, exactly kung sino man yung nagmamanage. Pero, ah, sa pagka ari-arian, eh, Sy siblings pa rin. So, yun, The Body Shop. So, pasensya na yung mga nalagpasan ko ay hindi ko na nabati. Ah, siguro, ah, pero kung naka-appear man kayo, eh, sa camera, ah, okay, ah, ma-, okay na rin yun. So, E O Optica, Executive Optical. So, alam ko parang ano to, buy one, take one na frame. Ah, isa lang yata yung ano, So, Marugame Udon. So, I will end this, uh, video na lang kasi ito papalabas na ako. Uh, kung mapapansin nyo, ang dami nakapila sa labas. So, pero ako nandito na ako sa loob. So, ayan yung Watsons. So, ayan. Bye-bye now. Uh, sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking channel, feel free to do so. Uh, hit the notification bell para update tayo sa mga bagong videos natin. Bye for now. God bless you always. Ingat.